So, good day mga boss. Diagram naman tayo ngayon ng dual horn. So, may nag-request kasi sa atin mga boss, magkakabit siya ng kanyang bi-LED o bi-LED projector sa kanyang Honda Click. So, tinanong niya kung paano ba i-wiring yung kanyang ilalagay na loud horn o dual horn sa kanyang Honda Click gamit yung kanyang kill switch. So, dito madaling-madali lang yan. Kailangan lang natin ng mini relay o kung ano mang relay yan. SPDT relay mga boss. Kailangan natin may 87 at 87A. So yan, 87A. So ganito lang siya mga boss. Siyempre kailangan natin yung loud horn na dual horn, high and low, tapos yung kanyang stock. Tapos yung kill switch mga boss. Ito yung represent ng ating kill switch sa ating right handle switch ng ating Honda Click. So yan yung kill switch mga boss. So dito meron tayo di bang stock na wire ng ating busina. So ito, gawin natin tong negative mga boss. Ito negative at ito ay positive. So yan, dalawang wire yan. So dito sana yan naka-connect, negative at yung kanyang positive mga boss. So, yan yung represent niya. Tatanggalin lang natin siya dito sa ating stock horn. So ayan, ito na yan. Ilalagay natin siya mga boss o i-clip natin siya dito o ihinang natin siya sa pin. Yung negative ay sa 85 para magkaroon siya ng negative supply. At yung 30 mga boss, dito naman yung positive na stock wire ng ating busina. So ilalagay natin yan dito sa 30. So meron na tayong negative at positive. Pag once na pumindot tayo mga boss ng ating horn, ang tutunog niyan mga boss, dahil meron tayong positive dito at negative dito sa 85, ko-connect na yung kuryente mula dito sa 30 pupunta dito sa 87A. So dyan tutunog yung ating stock horn mga boss. So make sure lang natin mga boss na yung ating stock ay ilalagay natin sa 87A. So para pag hindi pa tayo nag-switch ay hindi siya mag-switch dito sa 87. So yan. So ganyan gagana yung ating stock sa pamamagitan nitong dalawa na ito mga boss, na 85 at 30. So pupunta dito yung kuryente. Tutunog ngayon yung ating stock horn. So paano naman tutunog yung ating dual horn?
Pag once na pinindot natin yung kill switch o kung ano mang switch mga boss, halo switch o regular switch mga boss, basta may switching na magaganap dyan at mapapasukan to ng positive tong 86, yung kuryente na papunta dito sa 87A ay mapupunta dito mga boss dahil magkakaroon na to ng positive supply. So yan, kill switch, positive supply, papasok dito mga boss. So pag pumindot tayo ng ating busina, yung kuryente na dapat papunta dito sa 87A ay pupunta na dito sa 87. Diyan natutunog yung ating loud horn, yung high and low. So malakas na busina na yung ating magagamit mga boss. So ganyan lang siya gagana. Yung napakasimpleng diagram para dyan sa ating dual horn, high and low, at yung stock horn mga boss. So yan. At ingat sa pag-wiring mga boss para less abala at less gastos mga boss. Okay?